Benepisyo ng bayabas. Nagpapabuti sa panunaw. Ang hibla ng bayabas ay ipinakita upang tumulong sa panunaw sa pamamagitan ng parehong pagpapatigas at paglambot ng dumi. Mapapagaan nito ang mga sintomas ng parehong pagtatae at paninigas ng dumi. Benepisyo ng bayabas. To relieve painful periods, women who have painful menstrual cramps may want to give the guava leaf a try. One study found that guava leaf extract was more effective than painkillers at dealing with menstrual cramps. Other benefits of guava. Lowering blood sugar. The polyphenols in guava leaf tea have been shown to regulate the absorption of carbohydrates from food. This effect is especially beneficial to some people with diabetes. Drinking guava leaf tea after meals can help suppress blood sugar spikes. Ang bayabas ay gamot din sa pagtatae. Pinag-aralan ng mga siyentipiko ang tradisyonal na paggamit ng tsaa ng dahon ng bayabas bilang paggamot sa pagtatae at nakakakita ng malaking ebidensya na pabor dito. And also, guava is one of the best solution for toothache. Guava leaves have anti-inflammatory action and antibacterial ability that fights infections and kills germs, and people consuming guava leaves at home will help curb toothaches. The juice from the guava leaves is also said to provide relief from swollen gums and oral ulcers. Ang bayabas ay isa rin antimicrobial effects. Maraming mga pag-aaral sa laboratorio ng iba't ibang mga extract ng dahon ng bayabas, kabilang ang tsaa ng dahon ng bayabas, at nagpapakita ng mga katangian ng antibacterial at antifungal. Mayroong ilang mga compound sa mga dahon na maaaring mag-ambag sa mga katangian nito, kabilang ang mga flavonoid, tannin at mga acid. Ang bayabas ay nakakatulong sa sipon at ubo. Ang bayabas ay may napakataas na nilalaman ng bitamina C at iron kung ihahambing sa ibang prutas. Gayunpaman, ang bayabas ay nagpapatunayang nakakapigil sa pagkakaroon ng masamang sipon o anumang impeksyon sa virus. Ang katas ng mula sa hilaw na bayabas ay lubhang kapaki-pakinabang sa nagpapagaling ng ubo at sipon. Ito ay nag-aalis ng uhog at nagdidisimpekta sa respiratory tract, lalamunan at baga. Guava help in keeping your heart healthy. Guava contains high amounts of sodium and potassium that helps the body to balance the regulate high blood pressure in patients suffering from hypertension. Guavas help in reducing cholesterol that is one of the primary reasons for heart diseases. However, this fruit increases the levels of good cholesterol and substitutes this with bad cholesterol. Ang bayabas ay tumutulong rin na magkaroon ng maayos na paningin. Ang prutas ng bayabas ay naglalaman ng bitamina A na tumutulong sa pagpapalakas ng paningin. Ang pagkain ng bayabas ay hindi lamang pumipigil sa masamang paningin, ngunit pinipigilan ka rin na magkaroon ng katarata at macular degeneration.
Guava also good to aids in weight loss. If you are fitness enthusiast or if you feel that you are on the heavier side, then you need to eat guava that aids in weight loss. Guava regulates your body's metabolism. Raw guava is said to have less sugar when compared to apples, grapes, and oranges. Ang benepisyo ng tsaa ng dahon ng bayabas. Pagpapakulo ng dahon ng bayabas. Kung ang green tea ay tinuturing na malusog at Ayurvedic, kung gayon ang tsaa ng dahon ng bayabas ay mas malusog at maaari itong ubusin kung ikaw ay nagkakaroon ng pananakit ng tiyan, matubig na dumi at iba pa. Ang kailangan mo lang gawin ay magdagdag ng dahon ng bayabas sa kumukulong tubig at pakuluan ng twenty minuto. Pagkatapos ay salain ng tubig at hayaang lumamig ng limang minuto. Siguraduhin ito ay hindi bababa sa maligamgam na tubig kapag iniinom mo ito. Gayun din, dapat itong kainin ng walang laman ang tiyan at maaari kang makahanap ng agarang lunas kapag nasunod mo ng mabuti ang mga hakbang.